Ay, laki nga. Hindi na huli yung...
Wala ko na yung
Okay. Pwede. Sige. Huliin ko na lang. Tignan nyo, oh. Oh. Sakit po nito mga agat. Ah, meron. Higat. Oh.
Yan, what's up mga pare guys. Isang magandang umaga po sa atin lahat. Sa video ito, magpi-fishing po tayo.
Ayun, oh.
Malapit na pong matapos.
<laughs> Nag-uumpisa na po kami.
Sige yung kanan din eh. Umpisa na po. Labanan na.
Labanan na.
Yan.
Nakahuli na kami kanina. Aray. Hmm, wala na ata. Parang may nag-aaway ah.
Ano ko masasabi na?
Ayan mga pare ko eh. Meron nang napalabas dito oh.
Yo! Papalabas-labas tayo.
Uy. <laughs> Uy. Yan po. Di pa pwede yung isa.
Pangulam.
Pangulam.
Ito, laki oh.
Meron. Ay, oo nga no. Kanina nanggaling na kami dito. Ay.
Yeah.
Naka takas pa. Nahirapan ka pa ha.
Ay, natasag sa ano, sa
Mainit ang tubig.
babaw.
Oh.
So,
<laughs> Nandun na po yung huli namin. Andito.
yun oh.
Oh, lagi nga ano no.
Ano naman oh. Kakaalis lang natin dun.
Meron naman doon. Yan ang nabaon sa putik na. Umiinga sila. Oh. Dito kami nagtiyaga. Kasi meron mga lumalabas. Mga pare ko eh. Yun na naman oh. <laughs> Hindi na kailangan kuryente eh no.
Hindi ako mga lang.
<laughs> Ba na lang po. Ayun oh. Ayun oh. Eh, meron na naman dyan. Dami po nila doon oh. <laughs> Ah, takas ka pa. Ay. Hmm, hindi ka.
Ay, maya, pupunta namin yung mga tag nito. Dito sa taas na pre. Ito.
Parang, kasi isa dito.
Ha?
Wala.
Wala na. <laughs> Sabi ni Pareng Dennis, punta namin yung mga ito dito. Naglalakihan po. Kaya kanina, kahit na <laughs> inumpisa na dito, ayaw pa niyang umalis. Gusto niyang hulihin yung malalaki. Yan po, mag-umpisa na si Pareng Dennis. Dito tayo sa taas. Malalaking ito kanina dito. Nagkalabugan. No pre?
Oh, malalagay ito. Ito, medyo malalim pa.
Yun! Ano yun? Umalsik siya eh. Ang ganda rin dito mga isda. Pasok.
Hmm. Ayun, tatlo yung natamaan ko dito.
Hindi mo tinamaan kanina yung malaki, ano? Nagtiyaga pa si Paring Abel. Hmm?
Oh.
Ha?
Huli na yata, pre.
Ha?
Huli na yata.
Huli na.
Malaki to.
Huli daw. Huli daw mga pare ko eh.
Hindi ko alam kung pawikan o ano. Oh.
Tingnan natin.
Ano kaya yan pare ko eh?
Pagong pre. Hindi pa siya.
Pagong! Ha?
Iba pa.
Ay, iba pa yan.
Iba. Ay.
Ay, laki nga. Hindi na huli yung
Kala ko na yung African na yun.
African. Pero okay na, pagong po yung huli.
Lalim pa naman.
Tumuntong tayo dito sa... Ayun, may bumula. Ang laki. Nasa isang kilo to.
Kikilo yun.
<laughs> Kala ko yun yun.
Kala ko yun. Uy.
Lalim.
Bangon.
Ano yan pre? Ha? Pagong.
Hindi ko talaga ma-check yung lupa. Pagong na maliit.
Pagong na maliit po.
Hmm, tama. Wala din yung borna ko.
Nawala no.
Nawala.
Nasaan ba yung bornal?
Hindi.
Ha?
Yung tampak na lote na yun.
Hmm.
Tabing bahay.
Gumapang na sila doon. No?
Oh.
Lakas lang bula na yan ah.
Pagong pa po.
Ha? Napigil? Ano kaya yan? Huli na po yan. Kung ano mang klase yan.
Hmm, pagong na yan.
Pagong siya. Ay, malaki. Pwede. Sige. Hulihin ko na lang. <laughs> Huli po. Laki. Nasa isang kilo to. Halos kalating, ay halos isang kilo. Lagay po natin doon sa lagayan. Dalawa na po yung malaking huli ni Pareng Dennis. Tignan nyo, oh. Oh. Sakit po nito mga agat. Ah. Lagay natin dito sa net. Oh, halos yung laki po sila. Halos po sila laki. Oh. Panalo na naman. Diyan na lang muna yan.
Dalawa. Ah, meron. Higat. Oh, higat po. Higat naman yung nahuli. <laughs>
Isa na naman.
Ito si paring Abel. Ito si paring Dennis. Higat po yung nahuli. Higat. Mm. Higat. Sige po talaga nila, oh. Sa initan. Lagay ko lang sa lagayan to. <laughs> Buti pang binitbit ko na. <clears throat> Sabagay malapit lang naman. Sayang din to. Pero si parang Dennis na nakapabuhay doon. Ilang piraso din. Pakagat natin. <laughs> Spinach ba to? Gusto talagang huliin ni parang Dennis yung ito. Nakita niya kasi malaki kaso di mahuli. Tara.
Ha?
Tara.
Okay na?
Oh.
Kaya na? Pwede na lang.
Yan na.
Janitor na po yung turan nyo nandun. Eh. Tagol na. Oh?
Okay.
Malayita. Tagol lang yung
Tara po. Uwi na po kami.
Yun lang na rep.